S M N I Foundation ang pinaka pinaka-organize, uh, pinaka-sulit yung bigay kasi good for one month na consumption na naibigay na ayuda.
Kumusta po, Sir June, ang uh, sitwasyon na uh, dyan po sa nagpapatuloy na relief operations ang ating mga kababayan? Kumusta po? Ano po ang kanilang uh, feedback?
Uh, andito tayo ngayon sa third day uh, relief operation ng S M N I Foundation. So, ito yung uh, nasa Kalanan, Barangay Kalanan, Tabogon tayo.
Hmm.
So, as usual, masayang masaya yung mga tao, mga Cebuano. Kasi talagang ang pinamimigay ng S M N I Foundation ay talagang siksik at liglig. Isang sakong bigas, malaking galon ng tubig, at isang balde ng goodies, oh, mga, mga ulam.
Opo, marami nga sa mga kababayan natin.
So, in the last eleven days na relief operation na nakita ko, ito yung pinakamasaya, ito rin yung mga pinaka sulit na bawat isang pamilya na nakatanggap ay talagang alam nilang isang buwan na konsumo yung naibigay ng S M N I Foundation. So, bilang isang Cebuano, nagpapasalamat ako mula sa puso na ang S M N I ay nagpapakita ng pagmamahal sa mga Cebuano. Nung first two days ng lindol, talagang nag-ikot ako para makita ng buong mundo na may tumutulong sa mga Cebuano, na minamahal ng Pilipino ang mga Cebuano. Pero ito yung S M N I Foundation ang pinaka, pinaka-organize, uh, pinaka-sulit yung bigay kasi good for one month na consumption na naibigay na ayuda. So ito, pinasok talaga ng S M N I Foundation yung, yung masikip at bukiran na area. Mula sa highway, at least, uh, nine kilometers ito. Halos yung signal, uh, malabo. Pero the best, masayang masaya yung mga taga-Tabogon po.